Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 351 hanggang 355. Kabanata 351. Tulad ng naramdaman ni Claire na si Charlie ay dumanas ng napakalaking pagbabago. Si Fredman Wilson, na nakatakas sa venue, ay agresibong bumalik kasama ang apat na bodyguards niya. Ang apat na bodyguard na ito ay may kakayahang maglaro sa ilalim ng kanilang kamay, at ang kanilang lakas ay pambihira. Sa kanyang opinyon, sa 4 na taong ito, napakadaling patayin si Charlie. Gayunpaman, hindi siya handa na patayin si Charlie sa karamihan. Naisip niya, una sa karamihan, pinilit si Charlie na tawagin ang kanyang sarili na lolo, kunin ang mukha niya na nawala ngayon, at pagkatapos ay sirain ang mga ugat ni Charlie. Pagkatapos ng paghihintay sa ngayon, maghahanap ng isa pang pagkakataon para patayin si Charlie. Ang nakaraan ay humihingi lamang ng ilang interes, at sa pamamagitan lamang ng pagpatay kay Charlie, ay maaari na mapawi niya ang kanyang galit. Kung tutuusin, mahigit 50 taon na siyang nabuhay at hindi pa siya napahiya hanggang ngayon. Matapos sumugod sa venue kasama ang kanyang mga bodyguard, tinuro ni Fredman Wilson si Charlie at sumigaw, kung sino man ang dumurog sa kanya, bibigyan ko siya ng 1 milyon. Ang 1 milyon ay isang malaking halaga ng pera para sa mga bodyguard. At ang apat na bodyguard ay sabay-sabay na sumugod kay Charlie. Nakita ni Claire ang apat na malalakas na lalaki na galit na galit na sumugod kay Charlie. Napasigaw siya sa takot at gustong hilahin si Charlie. Ngunit si Charlie ay nakatayo, hindi kumikibo. Tumakas ka, umalis ka na dito. Paanong matatakot ang marangal na young master ng pamilyang Wade sa ganitong uri ng labanan? Natatakot, wala ako noon. Not to mention na ako ang young master ng Wade family, kasama ang 9 profound heavenly secrets. Hindi maaaring maging kalaban ng tatlong legged na pusa na kung fu na mga bodyguard na ito. Ang apat na bodyguard ay tumingin kay Charlie sa oras na ito. Ganap na tinatrato siya bilang isang bundle ng mga banknotes. Natakot sila na hindi nila ito makuha, kaya desperado silang sumugod kay Charlie.
Napangiti si Charlie at sabay na ipinikit ang mga mata sa galaw ng apat. Naghihintay para sa kanila na sumugod sa harap, at direktang sirain silang lahat. Mabilis na nanguna ang isang bodyguard na nagpraktis ng sprinting. Ngumiti siya at sinabing, Charlie, mabahong bata, maglakas loob na guluhin si Fredman Wilson, papatayin kita. Pagkababa ng boses ay nagsidatingan na ang mga tao sa harap ni Charlie. Sa sandaling naisip ng lahat na si Charlie ay tiyak na haharap sa matinding pambubugbog. Si Charlie ay biglang tumalon sa kinatatayuan at marahas na sinipa ang dibdib ng lalaki. Boom! Ang bodyguard na may taas na 1.9 na metro ay naging isang shell ng tao at lumipad palabas. Ang kanyang 14 na tadyang ay sinipa at nabali ni Charlie. Mayroon lamang 24 na tadyang sa kabuuan. Sinipa ni Charlie ang karamihan sa kanila ng isang sipa. Nang lumipad na siya palabas ay may bumulwak pa ng dugo sa kanyang bibig, na mukhang miserable. At ang tatlong tao sa likod ay biglang nahuli. Sa orihinal, sinusundan niya ang kalaban at sumugod, sa takot na hindi niya gagawin para siya ang unang kumita ng 1 milyon. Bilang resulta, hindi niya inaasahan na ang taong ito ay biglang naging isang makapangyarihang tao na parang cannonball, direktang tumama sa kanilang tatlo, at agad silang natumba sa lupa. Ha! Bulalas ang eksena. Walang nag-iisip na si Charlie ay magkakaroon ng ganoong kalakas na puwersa sa pamamagitan ng isang sipa. Bulalas ng isang babae sa tabi niya. Ito, imposible ito. Sinulyapan siya ni Charlie at ngumiti, imposible, kahit 10 sila, hindi sila karapat-dapat na ikumpara sa akin. Si Charlie ay hindi mayabang na nagyayabang. Bagamat napakalakas ng mga martial artist, hindi siya lumampas sa saklaw ng isang ordinaryong tao. At mayroon siyang 9 profound heavenly secrets sa kanyang katawan. At ang katawan ay naging pinalakas ng isang aura. Gaano man kalakas ang isang ordinaryong tao, hinding-hindi sila pwedeng ikumpara kay Charlie. Sa mga oras na ito, sa apat na bodyguard, hinimatay ang unang nasipa. Ang natitirang tatlo ay nabasag din sa lupa, nabali ang buong katawan, nakahiga sa lupa na umiiyak. Kabanata 352. Puno rin ng kilabot ang mga mata na nakatingin kay Charlie. Bakit nakakatakot ang lalaking ito? Bago pa siya bugbugin ng tatlo, ay tinamaan na ang mga taong ito at nawala ang kanilang pagiging epektibo sa labanan. Isa itong Diyos. Lumapit si Charlie sa kanilang tatlo, tinitigan sila ng dalawang malamig na ilaw, at sinabing, gusto ninyong maging aso para sa iba, pagkatapos kayong lahat ay gagapang sa lupa. Pagkatapos magsalita, tinapakan niya ang kanang paa ng isa sa kanila. Click!
Nadurog ang kneecap ng kanang binti. Kaagad pagkatapos, itinaas niya muli ang kanyang paa, at ang kaliwang paa ng kalaban ay hindi pinayagan. Nang makita ito, ang dalawa pa ay nanginginig sa gulat. Agad namang umiyak ang dalawa at humingi ng awa kay Charlie. Malamig na sinabi ni Charlie, kayong mga gangster ay mas malupit kaysa sinuman kapag nanakit kayo ng mga tao, at mas duwag kanino man kapag sinaktan ka. Pag hinayaan kita ngayon, haharapin mo ang mga mahihina sa hinaharap. Ikaw ay tiyak na masamang mukha, inalis kita dahil para sa bayan. Pagkatapos ng lahat, huwag pansinin ang pag-iyak at pag-iyak ng kabilang partido. Apat na talampakan ng pag-akyat. Click, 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 click. Sa mundo, may tatlo pang walang kwentang tao na hindi na makatayo. Natakot ang lahat sa mga eksena at sa brutal na pamamaraan ni Charlie. Natakot din sina Fredman Wilson at Wendy na sumunod. Hindi pinangarap ni Fredman Wilson na magiging napakalupit at napakalakas ni Charlie. Ang apat niyang bodyguard, isang face-to-face effort, wala na, ganap na na-scrap. Lahat sila ay master fighters. Isa sa kanila ang pambansang kampyon sa pakikipaglaban noong nakaraang mga taon. Ang natakot na mga paa ni Fredman Wilson ay dumiretso, at ang lugar kung saan siya nabasa bago nakaramdam ng lamig. Tahimik siyang tumalikod, humakbang para makatakas. Kahit anong sabihin mo, hindi ka na mahuhulog sa mga kamay ni Charlie. Sa pagkakataong ito, may biglang nagsabi, ikaw matandang aso, gusto mong mamatay kung i-provoke mo si Mr. Wade. Kaagad pagkatapos maghiwalay ang mga tao, pumasok si Orville kasama ang ilang matipunong lalaking nakaitim. Diretsyong huminto sa harap ni Fredman Wilson. Si Fredman Wilson ay tumingin sa kanya ng may takot at nagtanong, "Sino ka?" Snap! Isang matunog na sampal sa mukha ang kanyang tugon. Lumitaw ang limang fingerprint sa mukha ni Fredman Wilson, at galit na galit niyang sinabi, "Ikaw, ang lakas ng loob mo na sampalin ako? Ako ang presidente ng Nanguang Chamber of Commerce." Snap! Hindi nagpakita ng awa si Orville at muling sinampal ang kanyang mukha. Leader ng guild, inaaway ko ang chairman. Kung maglakas loob kang maging walang galang kay Mr. Wade, mamamatay ka. Nagalit at natakot si Fredman Wilson, at nagmamadaling nagsabi, hindi pagkakaunawaan.
Hindi pagkakaunawaan. Sa pagitan namin ni Mr. Wade, isa lang itong hindi pagkakaunawaan. Ako ay aalis na. Aalis na ako. Gusto mong umalis? Ngumiti si Orville ng mapanlait at sinabing, natanong mo na ba si Mr. Wade? Si Fredman Wilson ay nagmamadaling lumingon, tumingin kay Charlie, at nanginginig na nakiusap. Charlie, Mr. Wade, ito ay isang hindi pagkakaunawaan ngayon lamang. Ang apat na lalaking ito ay nagpagulo sa iyo, at hindi ko sila mapipigilan. Nandito sila ngayon, humaharap sa wakas na nararapat sa kanila. Hayaan mo akong makaalis. Tumango si Charlie at ngumiti, okay, I can let you go. After all, I let you go just now. Pagkasabi noon, tumingin sa kanya si Charlie at mapaglarong sinabi, gayunpaman, ano ang dapat mong gawin? Sige, hindi na ba kita kailangang turuan? Natakot si Fredman Wilson na i-abolish siya ni Charlie katulad ng mga bodyguard, kaya lumuhod siya sa lupa na may palpak, umiiyak at nagmakaawa. Dad, nakikiusap ako sa iyo, aking Panginoon, magkaroon ng maraming puso, kaya mangyaring iligtas ang iyong anak sa pagkakataong ito. Natigilan si Orville at bumulong, fuck it, napaka-conscious mo talaga. Mapait na ngumiti si Fredman Wilson at sinabing, sasabihin ko sa'yo, sanay na ako sa negosyo. Kabanata 353. May panunuya sa paligid, unseeded talaga itong si Fredman Wilson. Sa sandaling ito, tatlong beses niyang tinawag ng ama si Charlie. What the hell is the famous chairman of Future Company Group? Gayunpaman, paano ito mapangangalagaan ngayon ni Fredman Wilson? Alam niya na ang isang lalaki ay dapat na marunong yumuko at mag-ingat. Upang mabuhay, kailangan mo munang magkaroon ng kapalaran bago ka magkaroon ng isang binhi, di ba? Wala na ang buhay. Gusto ba niyang magtanim ng itlog? Kaya naman, nagmadali siyang dinilaan ang kanyang mukha at sinabi kay Charlie, Dad, mangyaring itaas ang iyong kamay and spare me this time. Magpapasalamat ako Dad magpakailanman. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, okay lang na tawagin si Dad ngayon. Pero hindi ito gumagana ngayon. Nagulat si Fredman Wilson. Iniisip niya na papatayin siya ni Charlie. Yumuko siya at nagmamadaling umiiyak. Dad, mali talaga ako. Pakiusap, para sa kapakanan ng aking edad. Mangyaring patawarin mo ako sa pagkakataong ito. Sinulyapan ni Charlie si Wendy, na natakot sa tabi niya, at mahinang sinabi, Wendy, nakaluhod na ang mga parokyano mo, bakit nakatayo ka pa? Nagulat si Wendy, at sinabing may takot, ano ang ibig mong sabihin?
Si Fredman Wilson ay nagmamadaling iniunat ang kanyang kamay at marahas na hinila siya sa lupa, dahilan para mapaluhod siya sa harap ni Charlie, at bumulong, "Hinayaan mong kainin ng aso ang utak mo, hindi mo ba alam na gusto kanyang lumuhod at kausapin si Dad?" Hindi, masyadong malakas ang pagnanais ni Fredman Wilson na mabuhay sa sandaling ito. Mukha, dangal, mukha, at iba pa ay ganap na hindi mahalaga. Lumuhod si Wendy sa lupa at hindi naglakas loob na gumalaw o magsalita ng kalokohan. Si Fredman Wilson ay nagsabi, "Dad, nasisiyahan ka na ba sa pagkakataong ito?" Umiling si Charlie, "Hindi ako nasisiyahan." Nanginginig si Fredman Wilson at nagtanong, "Kung gayon, ano ang gagawin ko para masiyahan ka?" Ngumiti ng mapaglaro si Charlie at sinabing, "Tawagin mo akong lolo ng malakas. Kung maganda ang pagtawag mo, pag-isipan kong bitawan ka." Gustong mamatay ng puso ni Fredman Wilson. Ngayon, may problema siya sa utak. Kailangan niyang labanan itong si Charlie. Hindi lang niya ginawang samantalahin ito, ngunit ito ay malas. Binugbog, lumuhod, yumuko, tinawag na tatay, umihi sa pantalon. Ngayon, tawagan siya na kanyang lolo. Nakakahiya na itapon ito sa bahay ni Lola. Nang makita siyang nag-aalangan, malamig na tanong ni Charlie, "Ano, ayaw mo?" Nanginig si Fredman Wilson at nagmamadaling sinabi, "Gusto ko." Pagkatapos magsalita, agad niyang kinatok ang kanyang ulo at umiyak, "Lolo, ako ay mali talaga, patawarin mo ako." Kumunat ang noo ni Charlie at tinanong siya, "Sino ako?" Naiiyak na sabi ni Fredman Wilson, "Ikaw ang lolo ko." Nagtanong muli si Charlie, "Kung gayon, sino ka?" Napaiyak si Fredman Wilson at nabulunan. "Ako ang iyong apo." Ngumiti si Charlie, tumango, at sinabing, "Okay, bata pa ako, at ako ay lolo mo. Kung ito ang kaso, ililigtas ko ang iyong buhay." Sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Fredman Wilson. Paulit-ulit na yumuko, bumangon at umalis. Sandali, pinigilan siya ni Charlie, "Umalis ka na lang ng ganyan? Kahit walang paalam." Kabanata 354. Tiniis ni Fredman Wilson ang kahihiyan at galit sa kanyang puso, at magalang na sinabi kay Charlie, "Lolo, pwede na po ba akong umalis?" Tinapik ni Charlie ang kanyang mukha at mahinang sinabi, "Maaari ka nang umalis, mahal kong apo." Napaluha si Fredman Wilson sa kahihiyan, pagkatapos ay tumalikod at naglakad palabas na nanginginig. Hindi na nagtagal si Wendy at agad na sumunod. Nang makaalis ang dalawa, natakot sila na baka pigilan sila ni Charlie, ngunit walang interes si Charlie na makipag-usap sa kanila.
Ang dugo ni Fredman Wilson ay nawala ng kapangyarihan, at sa natitirang bahagi ng kanyang buhay, siya ay mawawala at nakulong sa sobrang sakit at hindi na makalabas sa sarili. Pagkalabas ng dalawa, nagmamadaling humakbang si Mr. Orville para sumaludo kay Charlie at sinabing ng may paggalang, "Mr. Wade, late na ako. Kasalanan kong hayaan mong sayangin ang iyong dila at kamay kasama ang bungkos ng basurang ito sa iyong sarili. Please parusahan mo ako." Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Walang pakialam sa mga ito, ngunit nagtanong, "Bakit ka nandito? Hindi ba summit ito ng industriya ng konstruksyon at dekorasyon? Nasa ganitong negosyo ka rin ba?" Oo, ngumiti si Orville at sumagot. Karamihan sa semento na yellow sand na ginagamit sa Oris Hill. Ang dekorasyon ay kontrolado ko. Speaking of which, isa rin akong malaking middleman sa industriya ng dekorasyon, kaya inimbitahan din nila ako. Alam ni Charlie na sa industriya ng dekorasyon, maraming mga nagbebenta, lahat ng kulay abong mga industriya. Si Orville ay may halong lipunan, normal na gawin ang ilang mga gray na industriya para sa kanya. Kaya tumango siya at sinabing, "Ikaw, huwag kang gagawa ng anumang bagay na nakakapinsala sa mundo at huwag kang mangbuli ng ordinaryong mga tao." Nagmamadaling sinabi ni Orville, "Sinusunod ko ang mga turo ni Mr. Wade. Nagsimula na akong maglinis. Paano ako mangangahas na gawin muli ang mga nakakapinsalang bagay na yon?" Napaungol si Charlie sa kasiyahan. Itinuro ni Orville ang apat na pinatalsik na bodyguard ni Fredman Wilson at nagtanong, "Mr. Wade, paano ang apat na taong ito?" Sabi ni Charlie, "Kunin mo ang mga paa ng hinimatay na lalaki at itapon ito para hindi makaapekto sa mood ko." Agad namang tumango si Orville, at inutusan ang mga tao sa paligid niya. "Sundin niyo ang utos, Mr. Wade." Nagmamadaling yumuko ang lahat, "Susunod kami sa utos ni Mr. Wade." Pagkatapos magsalita, ang tuhod ng taong unang nahimatay ay inalis. At pagkatapos ay kinaladkad nila ang apat na patay na aso at inilabas ang mga ito. Si Fredman Wilson ay nagmaneho ng mag-isa at inihatid si Wendy sa ospital para sa paggamot sa kanyang mga pinsala sa mukha, at pagkatapos ay nagmaneho pabalik sa villa ni Wilson. Sa kotse, si Fredman Wilson ay sumasakit ang buong katawan, at ang kanyang puso ay puno ng sukdulang galit. Kinagat ni Wendy ang kanyang mga ngipin at sinabing may galit, "Mahal, si Charlie, itong basura, nangahas para talunin ka. Siya ay naghahanap ng kamatayan. Hindi mo dapat pabayaan ang halimaw na ito."
Ang mukha ni Fredman Wilson ay madilim, na may malamig na mga mata, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at galit na sinabi, "Don't worry, papatayin ko siya, hindi ko lang siya papatayin. Pati balat niya ay tatanggalin ko pa, ako ay sobrang malaki, walang nangahas na gawin ito sa akin." Tuwang-tuwa si Wendy, umabot na sa rurok ang pagkasuklam niya kay Charlie, at ngayon si Fredman Wilson ay may intensyon na pumatay sa kanya, at hindi siya mabubuhay ng matagal kung gusto niya. Malamig na sinabi ni Wendy, "Mahal, kapag ginawa mo ito, dapat mong tandaan na dalhin ako, pahirapan ko siya ng husto, panoorin ko ang basurang ito na lumuhod at humingi ng awa sa aking sariling mga mata. Hinampas ni Fredman Wilson ang isang kamao sa likod ng upuan, at galit na sinabi, "I will. Tiyak na hadlangan ko ang basurang ito. Malaki." Alam ni Wendy na ang pamilya ni Fredman Wilson ay may maraming kapangyarihan, at ito ay magiging napakadali para patayin si Charlie. Ang dahilan kung bakit niya nakilala ang kapalaran ngayon ay higit sa lahat ay ang lakas tao na dinala niya ay hindi sapat. Kung magdala siya ng dose-dose ng mga tao sa susunod, gagawin pa rin ba ni Charlie ang mabuhay? Sa panahong yon, walang alinlangang mamamatay si Charlie. Sa pag-iisip nito, naranasan na niya ang pagsabog ng kaguluhan ng maagang paghihiganti. Hindi niya maiwasang tumingin kay Fredman Wilson, at maislan na sinabi, "Mahal, maaga o huli man, papatayin mo si Charlie, kaya hindi mo kailangang magalit ngayon, baka masaktan mo ang iyong katawan." Pagkatapos magsalita, agad siyang kumandat at sinabi sa mahinang boses, "Pagdating natin sa bahay, ako na ang bahala sa'yo." Kabanata 355. Pinigil ni Fredman Wilson ang masamang apoy, at kailangan niya si Wendy para tumulong sa paglabas. Kung hindi, kailangan niyang pigilin ang sakit. Sa makatuwid, kaagad pagkabalik sa bahay ni Wilson, hindi na makapaghintay si Fredman Wilson at hinila si Wendy para umakyat. Hiyang-hiya sa mukha nila Noah Wilson at Horia sa sala nang nakita nilang pumasok ang dalawa at dumiretso sa taas nang walang kumusta. Nang makita na ang dalawa ay nagmamadaling umakyat, ang matandang ginang Wilson ay umubo at nagsabi, "Makakasabay ni Wendy si Chairman Wilson, blessing niya yan. Kayong dalawa ay hindi dapat pag-isipan ito." Awkward na tumango si Noah Wilson, at sinabing, "Mom, hindi ko naisip, pero medyo naramdaman ko." Awkward. Sinabi ng matandang Mrs. Wilson nang may kawalang hiyaan. "Ano ang nakakainis dito? Hindi pa ba sapat na ikaw ay nagkaroon ng pera? Yung 5 milyon na binigay ni Chairman Wilson kay Wendy, nasa inyong mga kamay na ba?
Tumango si Noah Wilson at sinabing, "Oo, Mom, nasa aking mga kamay na." Ang matandang ginang Wilson ay taimtim na nagsabi, kung si Wendy at Chairman Wilson ay may mas mahusay na relasyon, pabayaan ang 5 milyon, dapat binibilang ay 50 milyon. Sa oras na yon, gagawin ang lahat para mapunta sa bulsa mo ang pera. Nang marinig ito, mas gumaan ang pakiramdam ni Noah Wilson. Ang dahilan kung bakit ipinangako niya sa kanyang anak na makakasama si Fredman Wilson ay dahil lang sa pera. Si Fredman Wilson ay namuhunan ng 10 milyon sa Wilson Group at nagbigay ng isa pang 5 milyon kay Wendy. Ito ay isang malaking bagay. At ito ay simula pa lamang. Sa paglipas ng panahon, tiyak na gagawin niyang mag-invest ng mas maraming pera sa grupo. Sa pag-iisip nito, agad na nawala si Noah Wilson sa naunang kahihiyan at dinala ang asawang si Horia pabalik sa kanyang silid sa unang palapag. Pagpasok pa lang niya sa bahay, balisang sinabi niya, "Asawa ko, ang patag na sahig na nakita natin sa Thompson last time, 5 or 6 million ang down payment, at makakabawi din tayo sa unang bayad, ngunit ang dekorasyon sa loob, hindi ko ito mahawakan. Ngayon na ibinigay ni Fredman Wilson kay Wendy ang 5 milyon. Dagdagan natin ang pera at walang pressure na bumili ng malaking flat." Tuwang-tuwa si Horia noong una at hindi nagtagal ay sinabi niya ng may malungkot na ekspresyon, "Ayokong nakatira sa first class na palapag ng Thompson. Ang pamilya ni Jacob at ang basura na si Charlie ay nakatira sa villa area sa loob. Titira ako sa labas nila. Bantayan mo sila. Pagtawanan nila ako, ako ay hindi pupunta." Sinabi ni Noah Wilson, sa ganitong paraan, nasa unang bahagi na tayo ng 10 milyon, at makipag-usap tayo kay Wendy bukas. Hayaang hipan niya ang simoy ng unan sa tenga ni Chairman Wilson, at tingnan natin kung maaari nating hayaan si Chairman Wilson na mag-sponsor sa atin ng milyon-milyon para dito, at pagkatapos ay bibili tayo ng villa na may paunang bayad. Kahit na ang mga villa ni Thompson ay nagkakahalaga ng daan-daang milyon sa bawat pagliko, ang mga presyo ng iba ay hindi masyadong mataas ang mga villa sa Ores Hill. Isang villa na may hiwalay na bahay, karaniwang 20 hanggang 30 milyon lamang, na may paunang bayad, sapat na ang pera sa kamay. Gayunpaman, ang dekorasyon ng villa ay isang malaking gastos din. Hindi bababa sa 3 hanggang 5 milyon ang dapat ihanda para sa dekorasyon. Kaya hindi ito kayang bayaran ni Noah Wilson at ng kanyang asawa. Gayunpaman, kung makakapag-sponsor ng kaunti si Fredman Wilson, hindi ba ito madaling malutas?
Hindi napigilan ni Horia na matuwa at sinabing, "Sabi mo, pwede bang ibigay sa atin ni Fredman Wilson ang ilang subsidyo?" Ngumiti si Noah Wilson at sinabi, "Sa mukha ng ating pamilya, kailangan kong ipakita sa kanya no matter what. I think he still likes our Wendy." Tumango si Horia, puno ng kagalakan ang kanyang ekspresyon at sinabi, "Actually, mas maganda at mabuti kung susundan ni Wendy si Fredman Wilson. Hindi bababa sa hindi siya maaaring mawala ng pera. Si Wilson ay mas maliwanag kaysa sa anak ng pamilyang White na si Gerald. Napakaraming taon na nakasama ni Wendy si Gerald at kahit na nagkaroon ng isang sanggol para sa kanya, hindi niya sinabing bigyan si Wendy ng milyon-milyong pera sa bulsa." Paulit-ulit na tumango si Noah Wilson at seryosong sinabi, "Iyan ang sinabi ko. Ang pamilya White ay hindi magandang bagay." Ikinaway ni Horia ang kanyang kamay. "Kalimutan mo na, huwag na nating pag-usapan ang nagdusa ng libo-libo na mga espada, kukulag at papatayin sila araw-araw. Kaya pag-usapan natin ang bahay. Medyo marami ang Oris Hill Villa. Magmaneho tayo bukas at tumingin." Sige, pagkatapos ay pumunta muna tayo sa ibang lugar sa Oris Hill. Balita ko hindi masama ang mga villa doon. Nag-iisip ang dalawa tungkol sa bagong bahay nang biglang may narinig silang marahas na ingay mula sa itaas sa oras na ito.